Yan, oh, ang taba-taba, taba ng palay. Kasing taba ko. Oh, ang ganda, di ba? Yan sila, oh. Yun. Ang buhay ng magsasaka ay parang buhay din. <laughs> Tingnan mo ang, ang, ang uniform ng magsasaka, oh. Likod pa. Wow, ang ganda, oh. Yan ang ano, life sa magsasaka. Mm-mm. Puging-pugi kahit nakaano pa. Naka, ayan, yung itak, yung itak. Oh, di ba? Yan. Kasi pag nakakita ako ng ano, yung ahas, paputulin na lang. Yes. Dito, ang luwang, no? Akin to lahat dito. Joke. <laughs> Tuloy mo pang. Tuloy mo. Kasi yan mamaya. Welcome to my life. Welcome to my life. Ang ganda ng simoy ng hangin dito. Ay, ang sarap dito. Ang lamig. Ay, sarap. Tapos ito, oh, ang mga ano-ano, ano, mga hangin-hangin. Pag may maramdaman ka nga, <clears throat> sakit-sakit sa dibdib, <laughs> pumunta ka lang sa gitna ng palay. I- I-inhale, i-inhale mo. Gumaganon ka lang, ah. Wow. Mawala na yung one thousand na sakit sa lo- dibdib. Kasi ini-exercise mo na eh. Ganyan. Oh, ganyan pa. Ah. Exercise. Oh. Tapos, ay. Thanks God. Thanks God, Lord. Thanks God. Kasi makaano ka eh. Yung, ang sarap, no? Sa gitna ng palay, mag-ano. Ang sarap ng ano, yung wala siyang usok, wala siyang, ano pangalan niya bang? Yung, basta, dili ko na ako ma-explain kung unsay ako naramdaman dito sa gitna ng palayan. Ang sarap, sarap ng pakiramdam. Tapos, ay, ah, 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 ang ganda. Ang ganda ko. <laughs> Walang suklay. Ang ganda ng kalo, oh. Pag nagbakasyon kayo, sa kahit saan-saan nga lugar, punta kayo sa gitna ng palay. Ang sarap ng pakiramdam. Maano, tawag nun? Mm, <clears throat> ma, labas yung ubo. Mawala. Oh, ang ganda.
Kita mo nga, ang ganda ng ano ah, view dito ang yung langit. Oh. Sa gitna ng palay, nagpicture picture ako. Sa gitna ng palay, pwede mag-exercise. Nawawala siya. Ha?